Alam nyo ba na meron na kayong bagong babalik-balikan dito sa aming Newtown Plaza?
Dahil
Dahil dito sa aming Yuki's Pares Overload, hindi lang crispy pares, pares, tapa, crispy pata, ang meron sila.
hindi beef, beef,
Tara, sabay-sabay nating i-welcome ang kanilang chicken inasal.
shout
Shoutout nga pala kay Boss Omar, napakagaling niya magluto. Hindi nga pala uling ang ginagamit nila sa pag-iihaw, kundi yung Korean grilled pan.
kundi
Pwede pala yon, no?
niluluto
Niluluto muna nila ito sa kanilang special sauce.
kaya
Kaya pala kapit na kapit ang lasa. At kapag natuyo na yung sauce, saka naman nila ito ipa-fry sa oil para matusta naman yung balat ng kanilang chicken.
para bone
Boneless nga pala yung kanilang inasal mga ka-teammates. Sa halagang 85 pesos, meron ka ng 1 cup of rice at yung kanilang pagkalaki-laki at pagkasarap-sarap na chicken inasal.
at grabe
Grabe, promise mga ka-teammates.
subukan
Subukan nyo to. Kahit sila lola at lolo, pasado sa kanilang pustiso ito.
pas
Joke lang mga ka-teammates, sobra lang kasi talagang lambot nito. At ang isa pa sa nagustuhan namin dito, lasang-lasa mo yung grilled flavor ng chicken nila. Shoutout nga pala kay Lods Magic. Lodi ko to pagdating sa kasipagan. Alam nyo ba na si Yamshi ang videographer ko dito sa ating vlog na ito?
alam
Yeah, mga ka-teammates, nag-take out kami ng ano nga tamal? Inasal. Yan, dito lang yan sa Yuki's Pares Overload sa Newtown Plaza. Tingnan nyo mga ka-teammates, ang laki. Naghati pa nga kami ni Yamshi. Yun o, laki oh. Yung sa amin ni Yamshi, naghati pa kami oh. May sabaw pa. Hindi mawawala ang Lemon House. <laughs> Bago na kami favorite ni Mahal eh.
Yes.
Yung inasal. Grabe. Mukbang na tayo mga ka-teammates. May bago na tayong favorite. Ang nagustuhan namin dito mga ka-teammates, yung chicken niya sobrang lambot. Kakaiba yung ano niya. Manamis-namis. Sarap, no? Higop ka ng sabaw ng pares na maanghang. Sarap. The best. The best talaga ang Yuki's Pares Overload. Anghang. Sarap. Mga ka-teammates, partida, may sipon pa ako ha. Pero lasang-lasa ko pa rin yung timpla nila sa inasal. Kanin. <laughs> Sarap. <laughs> Toby, lahat ng ginagawa ko, ginagaya eh. <laughs> Huwag nga pala natin kakalimutan yung ating lemon house.
Lemon orange.
<laughs> Pakita kay MC. <laughs> Ito, lemon house. <laughs>
Antay ubo. Gamot sa ubo.
Dito lang yan sa Newtown Plaza. Ang sarap, ang lambot.
Lalo yung balat mo, ang sarap.
Ang balat, nakaka-addict. <laughs> <laughs> Nakain ka din? <laughs>
Mm.
Grabe to. Promise, subukan niyo mga ka-teammates. Hindi ako mapapahiya.
Malaki na.
Bus na, 85 pesos nga lang pala ito mga ka-teammates. O, sugod na sa Newtown Plaza.
Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel.